So abangan nyo guys, no? Papasok tayo sa loob. Tara, let's go! Daming tao. Grabe. Daming tao guys, no? Ito yung daan. So ayan, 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 ayan. Ito na kayong kasama ko. Hanapin nga natin guys kung nasaan siya. Siya. Ayun, sa grocery. Nandito lang yun guys, no? Ayun siya, ayun, ayun, ayun. Ayun siya, oh. Ano? Nabili ka na? Hindi pa. Ayun, oh.
Magkano siya?
Isang set na, oh. Nakasave ka na ng thirty-eight pesos.
Magkano nga?
ninety. Oh, mura na, ninety. Ha? ninety. Mura na yan.
Ang maliit lang yan.
Hmm.
Oo, ang maliit nga lang.
Ay, half kilo lang yan.
Kaya nga, eh, ang half kilo ninety na. Eh kung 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 isang kilo one eighty.
Hmm. Ilang ki-
Eh kung bibili ka ng isang set one forty, dito ka na lang one forty, di ba?
Hmm. Oh. Oh, ano na nabili mo? Wala. Wala kang postcard. Isang kilo na, ah, kalahating kilo to.
Isa.
Isang kilo? Ah, pwede na yan. Isang, ano na yan. Parang may bibili na ako. Kaya mo na. Ay, oo pala. Charcoal.
Requesting merchandiser of Kitchen, Slicer of Kitchen to customer service please. Buboy of Unilever, Buboy of Unilever to customer service please. Buboy of Unilever, Buboy of Unilever to customer service please.
Magkano to?
Requesting merchandiser of
Magkano to to?
one forty-three.
Bibili na ako nito.
Ilan na yan?
Kitchen to customer service unit.
Isang kilo ba to? Dalawa na. Lutuin natin sa New Year.
Merchandiser of Kitchen, Lumaybay to customer service unit.
Original ba to? Del Monte. Ubusin mo kaya yan. Ubusin mo na yan, madam. <laughs> Bawal tayo sa maalat ngayon. Peanut butter. Ang laki naman ito.
Tama ba yun? Isang kilo? Kalahati na.
Para kang matanda. Hindi mo tanda. Wala na, hindi ka man pwede mamigay ng kalahating kilo. Sino lang kakain yun?
Hindi ko siyang kalahati.
Ano bang bilin sa'yo? Ah, Mary Jane.
Basta bumili.
Bibili ng spaghetti. Eh, wag, wag ka bumili ng isang kilo. Kalahating kilo lang.
Huwag bumili ng kalahating kilo, isang kilo lang?
Eh, kalahati-kalahati ba yan? Isang kilo na, isang kilo na to?
Kilo. Mm-mm.
Marami na ba yung isang kilo? Ha?
Marami na yan. Slim. Papa, hindi ba nag-away?
Eh, mamaya hindi niya inumin, bibigay na naman sa atin yan.
Hindi, nag-crack kasi yun eh.
Ha?
Nag-crack. Hindi.
Hindi ko alam kung...
Yun na yan.
Ito, ano, sa twenty-five. Ito, twenty thirty-one. Tipid-tipid lang.
Yung isa dapat binili mo.
Anong isa?
Requesting merchandiser of Legend, ni Y
Kasi may free juice.
Saan? Turo mo nga.
Y, customer
one forty-six.
Kani Ayan, sige nga.
service immediately Merchandiser of Legend, ni Y
Yun dapat ang bibilhin ko. Eh, wala nang ano.
Walang.
Y, customer service immediately.
Hindi abot? Ha? Hindi abot?
Hindi abot eighty. Saka mahal yun.
Hmm. Kunti lang diferensya. Saan dyan? Saan may juice? Anong juice to? Ha? Ah, iced tea? Magkano siya? Magkano difference?
Three.
three pesos? Pero same lang ba sila, Del Monte? Super saya. Saan pa? Ha? Yun. Y- yun lang, isa lang?
Kunin mo yun doon na pinanghiga ko.
Saan?
Nandyan.
Wala.
Requesting M R B, M R B to E D P office please. M R B, M R B to E D P office please.
Ayun. Ay, sorry. Para
Hindi, walang juice yan.
sweet tiles man to eh. Style.
O, sweet man din yan.
Ah.
Hello po, ma'am. one forty-three. Aroy.
Nahulog pa.
Yan lang ang meron, ma'am. Ang pinakamaliit, eighty-one.
So guys, oh.
Yung half.
Kung gusto niyo mag uh,
Kilo.
spaghetti sa bagong taon, no?
Mm. Oo, ito lang.
Dito mura.
one forty-three talaga.
Murang-mura lang talaga to, oh. Spaghetti.
P C. Okay, sa Unimart. Sige po. Okay po, ma'am.
Magkano ba diferensya doon? Dos piso lang diferensya doon eh. And traffic pa. Tapos babayad tayong parking. Dito libre. Sino ba nagsabi pupunta tayong P C?
Siya.
Requesting merchandiser of ni
Magkano ba doon?
Ewan ko.
Y Y, Legend, Mister Marvin Paquibar, customer service immediately.
O hindi, wala naman nakaalam doon magkano mamaya, parehas lang pala.
Subukan mo kaya sa Uni.
Merchandiser of Liwayway, Regent, Mister Marvin Pakibar, customer service
Hindi na magkasya.
Ayan, traffic pa naman ngayon.
immediately.
Baka abutin tayo ng isang oras papunta ron.
Requesting to the following personnel: Global Fresh, Dizon
Bolo ko sa
So, ako na mag-abuno, magkano bang kulang?
Farm, Deviante, Cedar, Pushpa, Choice Harvest, Bounty Fresh, Miss Green, Monterey, Magnolia Chicken, Premium Premium.
Kung dos lang naman eh. Dos piso lang yung sobra eh. Hindi na magkalayo yung mga grocery ng sampung piso eh. Kasi ito, isang brand lang lahat yan, lahat-lahat yan.
siya lang sir.
Mister Marvin Pakibar, Marvin Pakibar, customer service immediately.
Eh, biniiwan mo yan doon. Doon.
Hello po? Hello po, ma'am.
So, yun na nga guys, no? Mahal daw sabi ng boss namin. So, hahanap daw kami mura. Sa sobrang hanap namin ng mura, mapamura kami sa traffic. Dahil grabe yung traffic ngayon. Ganun talaga pag ang mga Chinese negosyante na ayaw magpalugi. Ano?
Tumawag siya.
O baka nag, nag-ibang...
Requesting merchandiser of Amigo, Merchandiser of Amigo to customer service please.
Hello po, ma'am. Hello po. Hello po, ma'am. Hello po? Hello po, ma'am. Hindi ko marinig ko.
Tingnan mo, may signal ka. I-text mo.
Wala akong load doon.
So, bibili na natin yan. Wala kang load. Walang load si Mary Jane. So, thank you guys for watching. Bye. Update na lang guys, no? Ah, uh, tapos na kayo mamimili.
Sana all.
So, magbabayad na lang. Um, ma'am, ma'am, ma'am. So, yun na nga go. Thank you for watching guys. Bye. Hello guys. Magandang uh, hapon, no? So, ngayong araw na to, pupunta tayo ng grocery dahil bibili tayo ng spaghetti at saka mga uh, halo nito, no? So, tara, let's go.
Dahil pamimigay na naman natin, no? So ayan. Ayan na, ayan na. Saan tayo?
eighteen. P C lang.
Tara, let's go. Let's go.
Pagbalik natin, alis pa sila.
Saan pupunta?
Hindi ko alam.
Ako daw mag-drive.
Siguro kasi alis ka. Huwag na sa sabihin mo kay Kuya na pag wala siya alis.
So, ang ganda ng panahon ngayon guys. You know. So thank you for watching guys. Bye. Hello kasundo.
Sir, oh. Yung pinaka-acid rain ng card niyo, bossing. Mapagustuhan nyo lang po si product. Wala naman siyang bayad, sir. Ito, tulad nito, sir. Mga ganito.
Ano yun?
Check nyo na, sir, outcome niya. Wala naman itong babayaran.
Ay.
Sa halip na ipabuffing mo yan, sir, o paano nyo ng mga detailing.
Hayaan mo na, nasa labas lang kasi ito eh.
Yan nga, sir, yung pinaka-ano niya, sir, para may protection na yan, sir. Tulad dito, sir. Makakatapos ko na tanggalan siya ng acid rain. Tignan mo yung outcome niya, sir.
Hayaan mo na. Thank you, thank you. Yun no. Nandito na tayo ngayon sa grocery. So pupunta tayo doon sa loob at uh, titingin tayo kung ano yung uh, pwede nating bibili, no. At nandun yung kasama ko dahil kanina nauna na siya. At ako ay uh, nagpark dito sa open parking, no. Kaya maglalakad tayo guys, no. Ganda ng panahon ngayon guys. Yung ano, ano. Yan, no. So hanapin natin yung kasamahan ko, no. Thank you for watching guys. Hello.